Dear D J Cory, abi ko, nakachamba na ko sa mamon nga nadali ko. Itago lang ako sa ngalan nga Raffy, thirty-three years old. Isa ako ka seaman. Pero sa edad ko, single pa ako, kag ginuna ko anay ang uh, akon nga pagsakay sa barko para makabulig ako sa pamilya ko antes maggugma-gugma. Tungod, may napundar naman ako kag uh, napag-graduate ko ng utod ko. Nakapanumdom ako nga basi tiyempo na gid man nga kaugalingon ko naman ang akon nga atipanon. Ginasunlo gani ako sa mga amigo ko nga laon-laon na kuno ako. Basi agi kamig, hambal pa sang isa ko katropa. Kay gwapo man ko kuno, may lawas, pero nga wala ko gyapon asawa. Sigurado ako sa kaugalingon ko nga lalaki ako one hundred percent kag babayi ang gusto ko. Babayi nga pakaslan ko kag mangin iloy sa mga kabataan ko. Handom ko ma- handom ko nga magkapamilya. Tatlo ka bata ayos na. Gani gintagaan ko sang deadline ang kaugalingon ko. Kinahanglan bago ako mag thirty-five, makapangasawa na ako. Yes, kaagi man ko date sa mga babae nga ginareto sa akon kada panaog ko, pero wala gid sa ila ang nangin uh, seryoso or ginseryoso ko. I don't know. Wala lang gid sa ila siguro sang wala lang gid siguro sa ila ang swerte ko. Ang iban abi tungod kay seaman ka panulok nila sa imo, ikaw nang makatuman sa mga handom nila. Until nakilala ko si Daphne. Sa kadamo nga naga-chat sa ako sa Facebook, siya lang ang nakakuha sang atensyon ko. Oo. Itago ta siya sa ngalan nga Daphne, taga Manila. Gwapa, mistisa, sexy. Kung mga pictures lang sa Facebook ang basehan. Pero hindi lang pisikal nga bagay ang nakapa-attract sa akon sa iya. Si Daphne may sense sa uh, istoryahon. Maalam sa pangabuhi, may kaugalingon nga, may kaugalingon nga negosyo. Damo siya nahatag nga advice sa akon kung uh, paano i-invest ang uh, savings ko, pati sa personal nga mga bagay. Siya ang rason kung ngaa nakakuha ako sang condo sa Manila. Advice niya sa akon, pwede ko istaran kada puli ko, pwede man nga parentahan. Nahulog ang buot namon sa isa kag isa. Adlaw-adlaw kami nga naga-chat kag naga-video call, hasta nga naglabot sa punto nga nagka-M U kami kag nag-agree nga magkita ay pagpanaog ko.
Year twenty eighteen, nanaog ako sa barko. Nagdesisyon ako nga magtinir anay sa Manila for two weeks antes magpauli sa Iloilo para makaupod si Daphne. Nag-abot na gid man ang adlaw nga makitaay kami. Sa hotel ako nagstay kay para ma-interior ang condo nga ginkuha ko. Siyempre excited ako nga makita ang babae nga nagpakuba-kuba liwat sang akon nga dughan. Sa lobby kami sang hotel nag-meet. Pagsulod ko pa lang or pagsulod pa lang ni Daphne, daw nakakita na ako sang Diyosa. Mas gwapa gali siya sa personal. Sa pinsar ko, siya na gid man ang babae nga gusto ko. Siya na gid ya ang the one. Ay, maayo gid ang turnout sang first date namon. Mas nakilala namon ang isa kag isa, kag sa amo to nga time mahambal ko nga na in love na ako sa iya. Ay, <laughs> grabe. Second day, nag-road trip kami pakadto sa, sa Tagaytay gamit ang iya nga salakyan. Pagkadason nga adlaw, nagpa-Batangas kami kag nagplano nga mag-overnight sa isa ka resort. Sa pinsar ko, didto ako ma-propose sa iya para mangin official na kami. Fast forward, nag-dinner kami sa resort, kag tungod nga nakainom kami, nangin extra sweet kami sa isa kag isa, hasta nga nagtupa kami sa amon nga kwarto. Sa puwertahan pa lang, nagahalukanay na kami. Ang kamot ko ara na sa mga dughan niya. Samtang ang iya naman ara na sa akon nga pagkalalaki. Sang hana ko na siya ubahan, ginpunggan niya ako. Gulpi lang, naglain ang ekspresyon sa iya nga guya. Nagseryoso siya. Sigurado ka bala? Sigurado, sigurado ka ba talaga na gusto mo ako? Pamangkot niya sa akon. Oo naman. Bakit ba? Ibahin mo ko sa mga lalaki na nakilala mo. I think I'm in love with you, Daphne. Hambal ko sa iya. Nakaistorya si Daphne nga wala siya ginaswerte sa mga lalaki nga nakarelasyon niya dati. Gingamit lang kuno siya. Ang iban ginkwartahan pa siya, ginbayaan. Alam mo naman siguro kung ano talaga ako, di ba? Pamangkot liwat ni Daphne. What do you mean? Pamangkot ko balik sa iya. I'm a trans woman. Nagkadlaw lang ako sa nabatian ko. Kay sa pagpati ko, naga-joke lang siya. Ginpasandig ko siya sa pader. <laughs> Ginpasandig ko siya sa pader kag ginpaliguan sang halok. Gintry niya nga itulod ako pero ulihin na. Nagpabaya na lang siya. Nangin mainit ang amon nga halukanay hasta nga naglakat ang akon kamot pakadto sa idalom nga parte sang iya nga lawas.
Kag didto ko napamatud-an nga matuod gid man ang ginhambal ni Daphne. Oo, hindi siya matuod-tuod nga babayi. Kag ang iya mamon, mamuntog gali. <laughs> Uy, napaatras ako sa kakibot. Hindi ko kapati. Oo, may boob siya nga pareha sa isa ka tunay nga babayi, pero ang mamon niya, mamuntog. <laughs> Nakita ko nga nagtulo ang luha sa iya nga mata. Gusto ko lang maging honest sa'yo, hambal niya sa akon. Gusto ko mag-walk out. Gusto ko mangakig kag hambalan siya nga, tani isang una mo pa ginambal sa akon. Pero nangibabaw ang akon nga kaluoy. Fast forward, nagbalik kami sa Manila pagkadason nga adlaw, kag sugod sadto naglain ang feelings ko para kay Daphne. Kag daw nahigkuan na ako sa kaugalingon ko. Sa tuod lang, D J Cory, sang gabi nga to may natabo sa amon. Gin buko juice niya ako ni Daphne. Gintistingan ko lang. I mean, basi pa lang mag-work o kung masawaan ko, pero daw, daw hindi gid kaya. Nangin cold ako sa iya hasta nga nag-abot ang adlaw nga nagpauli na ako sa Iloilo. Pero hindi ko kaintindi sa kaugalingon ko. Nga hindi ko siya makuha sa pinsar ko. Gintry ko batuan, ang ginabatsyag ko, ginblock ko siya sa Facebook, pati sa cellphone ko. Ginlingaw ko ang kaugalingon ko sa mga projects ko sa Iloilo hasta nga makasakay ako liwat. Fast forward to twenty twenty, gin-unblock ko si Daphne sa Facebook out of curiosity. Ginstalk ko ang account niya. May nakita ako nga picture nga may upod siya nga lalaki, gwapuhon, kag daw sweet sila. Hindi ko ma-explain nga daw nangimon ako. Gani gin-add ko siya liwat kag gin-chat. Maayo man nga despite sang sakit, sang buot nga ginhatag ko sa iya, gingaan niya ako gihapon sang atensyon. Didto ko nabalaan nga hindi niya talo ang lalaki sa picture nga ato kay best friend niya gali. Gay man siya, pero hindi halata. Kag nabalaan ko man nga si Daphne isa nakaganap nga babae. Nagpa-opera kuno siya sa Thailand. Kumbaga, kompleto sa rekados na siya. Ang iya mamon, kaangay na sa isa ka babayi. Hindi na mamuntog. <laughs> Nangin regular liwat ang amon nga communication hasta nga nag-agree na naman kami nga magkita ay liwat kung manaog ako sa barko. Same year nanaog ako. Nagkita ay kami sa Manila. Kag i-fast forward ko na lang, yes.
May natabo sa amon. Ginpatilaw ako ni Daphne sang iya brand new mamon. <laughs> Sa tuod lang, hindi mo mahalata nga peke. <laughs> Daw iya gid ka babayi. Pati ang pasas, medyo pink. <laughs> Ay, basta. Mayo kag kilala ko nga surgeon ang nag-obra sa iya gender reassignment sa Thailand. Siyempre, gin-test drive ko eh. <laughs> Kag sa tuod lang, daw babayi ha, ang akon nga gina nga gina-drive. Mm. Ako, ako kuno ang una nga lalaki nga nakagamit sa iya. Sa isa ka adlaw nga tiner ko sa Manila, bago magpuli sa Iloilo, halos adlaw-adlaw kami nga naga-tsuktsak. Yes, nag-enjoy gid ko, sobra. Halos tanan nga gusto ko ginahimo ni Daphne. Pero ang problema dira, naluyag na ko sa iya. Kag confused ako sa nabatyagan ko. Ang dughan ko nagahambal, oo, gusto ko siya, palangga ko siya, in love ako sa iya. Pero ang pinsar ko nagapamalabag. Paano handom ko nga kasal, kag pamilya, ang magkaanak? Makaya ko siya ayhan ipakilala sa pamilya ko, paryente, tropa ko. Ano ayhan ang hambalon sang tawo sa akon? Sa amon? I'm sure mahambal gid sila nga, hoy, pagpangasawa tarong, kagwapo simo po. Damo bayi nga peke nga babayi ang natupan mo. Sa tuod lang, kung tunay nga babayi lang gid si Daphne, she'll be a perfect wife. Kay mapinalanggaon siya, maatipanon, kag may diskarte sa kabuhi. Damo ako na-learn sa iya. Bonus na lang ang iya nga pagkagwapa, kag sexy. Ginatry ko man nga mangita sang iban, pero si Daphne gihapon ang ara sa dughan kag pinsar ko. Sa subong, ari na naman ako sa lawod. Kung mayo signal, naga-chat kami, naga-video call ni Daphne. Grabe ako mangimon kung may makita ako nga mga lalaki nga nagadayaw sa iya sa Facebook. Gani may mga time nga nagasunggudanay kami pero dasig lang man kag uh, ma ma-okay kami. Basta ang balaan ko lang palangga ko si Daphne. Kag nahidlaw na ko sa mamon niya. <laughs> Please, buligin niyo ko. Basi may mga opinion ka mga mahatag nga wala ko pa mabatian. Kag makabukas ang ako nga pinsar. Kabay pa mabuligan ninyo ako. Kag D J Cory, kabay pa mabasa mo ang akon nga sulat. Love, Raffy.